A day in my life as a work from home mom, solo parent edition. Good day everyone! It's another day of working from home and today I will use a different flavor of coffee from L'OR. Nabili ko sa France and this is my first time to try this flavor sa kanila at lutang pa ako ngayon kaya natapon yung ice. But anyway, tutulungan tayo ng kape dyan. Kape lang ang panlaban dyan dahil malapit na ang day off kaya laban lang. Marami pa tayong aasikasuhin today. Ay ako lang pala. Manood na lang kayo dyan at ako na ang tatapos nito. In fairness, kapag nakakape na ako ay hindi na rin talaga ako inaantok hanggang sa umaga. So magtatrabaho muna ako and I'll be back once I take my break. So this week is half day lang si Jeff kaya you might have noticed na hindi ako gumagawa ng lunchbox niya dahil exam week nila ngayon kaya shortened ang school hours. I just prepared his breakfast na Spam and slices of orange and waited for him to finish his meal before I send him off to school. After ko siya ihatid sa school ay nabibisi talaga ako to wrap up all my tasks before my shift ends kasi ayokong mag-overtime. Gusto ko kapag natapos ako ng eight A M, eight A M talaga off na ang laptop ko because I value my rest and nap time. So pinick up ko na lang si Jeff pagising ko and dumiretso na sa kusina to prepare our lunch. For my lunch ay gumawa lang ako ng oatmeal at nag-slice lang ako nitong apple na sixteen days na dito sa bahay. Buti na lang at hinintay na ako na ma-ready siyang kainin and I just topped it sa oatmeal dahil hindi ko feel kainin siya alone. O, lutang pa ako nito at marami akong bloopers today. Pangalawang beses pa lang yan pero wait, there's more. Si Jeff, pinagluto ko lang ng chicken nuggets at fries. Ewan ko ba nitong batang to oy, ang hilig talaga sa prito-prito. Parang nagmana sa akin kasi ganito rin ako nung bata pa ako. Si Cookie naman gutom na at gusto na manghingi ng food. Wait ka lang dyan palangga ha. After lunch ay it's time na maglinis pero maglalambing muna ako kay Cookie because she really does a good job in not interrupting me during my nap time. And then nag-ayos lang ako ng konti sa sala kasi kapag si Jeff naiwan dito para talagang binagyo ang sala kaya aayusin ko muna before niya ulit bungkagon ba. I also cut Cookie's nails today dahil medyo mahaba-haba na rin at actually nagko-conscious talaga ako kapag nagka-cut ng nails niya kasi there was a time na nasobrahan ko at umiyak siya. Pero she still allowed me to cut it naman. And then after ay gusto na niyang lumabas para gumala. Kinukulit na niya ako para samahan siyang gumala sa labas kasi ayaw niyang kasama ang kuya niya. Ewan ko ba sa kanila. Kapag si Jeff ang nagwo-walking sa kanya, wala pang ten minutes umuwi na si Cookie sa bahay. At ayan, namimilit ng samahan ko siyang lumabas. Sinamahan ko naman siya mag-walking ng konti para na rin makalabas ako kahit fifteen minutes a day lang.
Alam nyo naman, kapag work days talagang hindi ako masyadong lumalabas at nagiging homebody talaga ako. After that ay nagluto na ako ng dinner namin and today ay ginataang isda ang lulutuin ko. Pinrito ko lang muna yung isda and while doing that, nagseason na rin ako ng slices of squid na nilagyan ko ng egg, salt, pepper, and flour, then mixed it. Hinayaan ko lang itong mag-marinate ng ilang minutes while I continued to prepare the aromatics sa ginataang isda. I sliced some onions, ginger, tomato, green chili pepper, and eggplant na may nag-welcome sa akin sa ilalim. And then, prinito ko na muna ang talong. Then, sinunod ko ng isaute ang aromatics and added the fried fish at nilagyan ng pepper, patis and vinegar, green chili and half of the coconut milk. Then, tinakpan ko na pero wrong pala ang takip ko nito. Wala palang takip to. I also fried the calamares in a separate frying pan for the side dish. And nung maluto na ang ginataang isda, nilagay ko na ang talong and the remaining coconut milk. I served our dinner kahit kumakawala pa ang squid pero malalagay ka ron sa bunganga later kaya chill ka lang dyan. So dinner is ready at tiyak mapaparami na naman ang rice ko nito pero once a day lang naman ako nag-rice, so I think it's okay. Si Jeff namimili talaga ng isda na kinakain niyan at kinukunan ko pa ng tinik para sa kanya at si Cookie naman naglalambing na naman dahil gustong makikain. Malakas talaga siya kumain pero nililimit ko rin twice a day. Then after our meal, I had to always clean the kitchen because I do not want it messy when I wake up. Gusto ko malinis ito. And another day has passed na naman and I had to prepare myself to bed because tomorrow is another day and tonight is another good good night. So thank you so much for watching. Bye!